Hello, mga Mars. Nagkuan na po ta karon, mga Mars, no, naghimo na po ta og juice, mga Mars, no, kay ato ang imnon, mga Mars. So kana, mga Mars, no, gitaod na nako ang ako ang juicer, mga Mars. So sayon na kay na siya itaod, mga Mars, inanaon na siya, mga Mars, no. Dayon isalod nimo diha, mga Mars, ang pikas pud, mga Mars, salod pud. So akong gihimo dai, mga Mars, diha, mga Mars, no, carrots, day na ako'y apple, mga Mars, day na po ko'y pipino. <laughs> Dugay kay ko na. Pipino, mga Mars, then gibutangan po nako kamatis, mga Mars. So gidaghan ako himo, mga Mars, no. So wala na nako pangbutangan katong nga tamis, mga Mars, kay taas man siya sugar, mga Mars, kay akong nabantayan, mga Mars, na nilagyan ko ng maraming mga tatamis, mga papaya, mga maraming apple, maraming ano pang mga prutas, mga Mars. Tapos nararamdaman ko, mga Mars, ang daming kati ko sa katawan ko, mga Mars, sa paa may kati ako. Tapos ngayon, mga Mars, yan na lang ang kanang gihimo ko, mga Mars, kanang pipino, carrots, maraming pipino, mga Mars, at saka kamatis, mga Mars, para hindi at nararamdaman ko, mga Mars, okay na siya, mga Mars, hindi na ako nakaranas ng kati-kati sa katawan, mga Mars. Siguro, mga Mars, pag may diabetes siguro ako ng kaunti, mga Mars, kasi pag kumakain ako ng mga matatamis, mga Mars, taas siguro ang sugar ko, mga Mars, nakaranas ako ng kati-kati sa katawan, mga Mars. So yan, mga Mars, no, yan ang nagawa ko, mga Mars, tatlong carrots, mga Mars, at dalawang pipino. Ang pipino, mga Mars, dami niyang water, mga Mars. So yan, kumuha ako ng baso dyan, mga Mars, kaya nawawala ako, mga Mars. So kumuha ako ng baso at kutsara, mga Mars, no. Tapos iniinom ko. Hindi na pala nakita ang pag-inom ko, mga Mars. So yan, mga Mars, yung sapal niya, mga Mars, hindi ko yan ilalabay, mga Mars. Akin yang gagawing bola-bola, mga Mars, no. Yan, kinuha ko agad sa juicer ko, mga Mars. At saka yung juicer ko, mga Mars, pagkatapos kong gamitin, hugasan ko agad kasi kapag hindi mahugasan, mga Mars, pipilit siya sa mga kuan, mga Mars, sa juicer, mga Mars, matanggal, mahirap na siyang tanggalin. Kaya pagkatapos ko kaagad ng pagju-juice ko, mga Mars, kaagad ko yang huhugasan para madali lang matanggal, mga Mars. Yan, mga Mars, no, hindi na ako nag-gloves, mga Mars, kasi kami lang man nakakain, mga Mars, hindi naman kayo. <laughs> Kaya yan, mga Mars, kinuha ko ang mga sapal, mga Mars, at marami pa dyan yang juice, mga Mars. Kaya kung kayo, mga Mars, sa akin, mga Mars, ay, sa pagluto ko niyan, mga Mars, hindi ko na pinugaan, mga Mars, yung unsay ngalan ana sa Tagalog, mga Mars, kanang pipigaan pa ba? Minsan pipigaan ko, mas maganda siya, mga Mars, kung pipigaan pa siya. At maraming mga kuan pala dyan, mga Mars, no, mga sapal na malaki. Yan, mga Mars, umiinom pala ako, nabidyohan ko pala. So yan, umiinom ako isang baso, mga Mars. Hindi siya masyadong masarap, mga Mars, no, kay ang matamis niya kay isang apple lang man at isang kamatis ang nilagay ko ay dalawang kamatis pala. So yan, maganda siya sa ating katawan, mga Mars. Maganda siguro kapag hindi pa tayo nakakainom ng tubig. Before tayo inom ng tubig, yan lang ating inumin. So yan, mga Mars, tinitimplahan ko na, mga Mars. Mabasa-basa pa yan, mga Mars. So nilagyan ko yan mga sibuyas, dahunan, kamatis, sibuyas, bombay at saka ahos yan, mikos-mikos ko, mga Mars. At tinimplahan ko yan, mga Mars. Nilagyan ko pala yan ng mga asin. So yan, mikos-mikos ko naman. May maraming malalaking sapal pa, Mars, pero hindi ko na kinuha, mga Mars, noon. Kinuha ko, mga Mars, ngayon, hindi na ko na kinuha. Yan, mga Mars, nilagyan ko ng itlog.
No, nilagyan ko ng itlog. Akala ko mga Mars mabaho siya, hindi pala. So nilagyan ko ng dalawang itlog mga Mars, no. Tapos mekos-mekos na pud ko mga Mars. So nilagyan ko ng Knorr seasoning mga Mars para masarap siya mga Mars. So yan, mekos-mekos, mekos-mekos na pud mga Mars. So sana mga Mars pala nilagyan kanang kinumutan ko mga Mars asin, nilagyan ko ng asin, tapos nilagyan ko yan ng brown sugar. Mas maganda brown sugar, lagyan ng brown sugar mga Mars para manamis-namis ang lasa. Tapos paminta, kung anong gusto niyo mga Mars, ilagay niyo diyan mga Mars. Pwede rin giniling na mga isda mga Mars at giniling na mga kuan manok para mas masarap siya, mas. Tapos cornstarch, nilagyan mga tatlo siguro yan mga kutsara mga Mars, no, or dalawa kaya. Depende lang, wala nang takos-takos yan mga Mars, kaya yan ang nilagay ko mga Mars, no, mikos-mikos ko na yan mga Mars. So kayo mga Mars, kayo nang bahala kung anong ilalagay niyo kung kayo ang magluluto mga Mars. So nilagyan ko ulit mga Mars kasi parang malabsa siya mga Mars. So sa susunod siguro mga Mars, maggawa ko yan mga Mars, kukumutan yung sabaw mga Mars, marami pa siyang sabaw na nahibilin mga Mars. So yan, at saka nilagyan ko pa yan ng ano pa kayang nilagay ko dyan? Hindi ko nakita na. So yan mga Mars, nilagay ko mga Mars, no. Sarap na yan mga Mars. At saka hindi ko para lang pinapakita sa inyo mga Mars. Parang bula-bula ko nilagay mga Mars sa ilalim. Nilagyan ko ng ano yung nilagay ko, yung cheese mga Mars. Yan, niluluto ko na mga Mars sa use oil ko mga Mars. Yun, naluto ko na mga Mars. No? Marami yun. Hindi yan natin ilalabay mga Mars kasi masarap yan sa ulam, pang-ulam. So yan oh, may kuan sa ilalim mga Mars, nilagyan ko ng cheese. Yan, pwede rin papakin yung mga Mars, wala nang kain-kain ng rice. Oh, o di ba, pwede rin ulam, pwede rin pang kain-kain lang. Pang Okay yan mga Mars, bye-bye.